Ito yung tao na tiniis ang lahat para lang makita kang masaya. Ito yung tao na inuna ka bago ang sarili niya. Ito yung tao na minahal ka kahit napakahirap mong mahalin. Ito yung tao na ginawa mong tanga habang nagpapakasaya ka. Pero ito din yung tao na oras makaramdam ng pagod at sawa sa'yo, bibitawan ka. Tangina, sinayang ko. Ngayon wala na, natataranta ka. Kung kailan wala na, doon mo pa nakita ang halaga. Tandaan, hindi lahat ng iniwan pwede mong balikan. Dahil bago ka iwanan niya, ay natuyo na ang isip niyang kakaisip sa'yo. Umiyak, nalungkot, nilunok lahat ng sakit bago ka bitawan. Ngayon maghahabol ka. Kung kailan masaya na at meron ng iba. Kung saan yung bago pinunuan yung mga pagkukulang mo. Di ba masakit? Ano? Kaya mo pa? Kaya ang payo ko, simple. Kung tunay mong mahal yan, gawin mo lahat sa abot ng makakaya mo. Ipagdasal mo na sana mahal ka pa. Dahil yan lang ang tanging tsansa mo. Dahil yan, pag tunay na napiga na yan, naiirita at naiinis na sa pakikipaglaban mo para sa kanya, pasensyahan tayo. Lahat ng gagawin mo, lahat ng sasabihin mo, ay wala nang halaga sa kanya. Lahat ng kasalanan may kabayaran. Kaya kung ikaw ay nawalan, buti nga sa'yo. Sinayang mo eh.
Mahal kita, pagkat mahal kita.